Welcome to CRS Channel! Carbonara! Happy birthday, Leor! Happy birthday, Leor! Tikman nga natin yung carbonara ni Leor. Wait lang. Tikman na natin ang luto ni Leorjane Pedrera. Birthday na aming pamangkin na si Leorjane Pedrera at na-request na vlog ko daw yung luto niya. Titikman na natin ngayon kung malulungkot ba ako, magiging masaya. Lamian kayo yung winner! Lami kayang carbonara. Yun sa manini mo. Gipuno ni mo cheese.
Wala gani na cheese. Kulang na cheese.
Kulang pa ba ito? Eh, puro cheese na nalasahan ko. Ang sarap. Gusto mo pa ng cheese? Ito pa.
Yor, kanin niya, Yor mo na pa. Okay na kayo, Yor, oh.
Ang sarap.
Diyan na sa pikas.
Ah, sa ay, mas si Kuan. Friends! Friends!
Oo.
Friends! Nakaw dali.
Nakaungat to niya, nakautot.
Nakaw nga rin. Uli dahil kung tika.
Nakautot na nakautot.
Hindi ka nang uli nang
Cute kaya si mama makautot, oy.
Cute man bugagianan sa.
Riyaw.
Yeah, tugoy, kami hotdog ba? Ako katilawan na ba?
Sarap, men.
Kaso baboy ni hotdog.
Ang hinay ka matagak ng
Ay, nagsama kayo. Ah, okay mo sa baboy.
Madunggan na mi diri ron.
Pero may lahat ng
Ha?
Madunggan na akong tingog.
Naa siya spider sense.
Tara.
Spring onion. Sibuyas nga na is.
Winner. <laughs> Sarap. Nani partner?
Uy, kaon na diri.
Pantulak ba?
Foreigner.
Ay, pantulak.
Ay, sorry.
Tuyok na.
Ay, pantulak yung?
What?
Eh, nagkakaan siya gatra na.
Uy, nakaduha na dahil na siya.
Uy, bro.
Liwat yung kay kanako. Liwat kay na akong pagumangkon sa ako. Ang hilig lumamon. <laughs>
Di, karon na jud ko kakaon og puti na spaghetti.
Thanks for watching, mga ka-winners! Subscribe, like, and click the notification bell for updates of my new videos. God bless us all!